Naubusan ka ba ng gas? Wala ka rin pambili. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Saktong-sakto nga mga mare kung kailan magluluto ako ng paborito mo ulam ng mga anak ko, saka naman naubos ang aking gas. Buti na nga lang mayroon ako nitong electric grill pan cooker from Hodekt. Dito ko nga ipiprito itong bangos. Kunting mantika nga lang ang ilalagay dito, ay maluluto na nga itong buong bangos. Kagandahan nga nitong pan cooker na to, hindi basta-basta masusunog ang niluluto. Pag nadetect niya na na sobrang init na ay kusa itong hihina. Kung gusto mo naman na katamtaman lang ang init, isiset mo lang naman siya sa number 1. Iset mo naman number 2 kung gusto mo mainit. Kung gusto naman mainit na mainit, iset mo lang ang number 2. Naman mga mare, napakalaking tulong na nga ito sa akin. Naman kasi pagka naubusan ka ng gas, eh mabilis ka na makakapagluto. Ito na nga mga mare, nang naluto na siya parang inihaw na bangus lang din. Bukod sa bangus, pwede rin tayong magluto dito ng fries. Nagpaluto kasi itong mga anak ko ng fries pang merienda nila. Pagkatapos ko nga magprito ng fries, isunod ko naman itong ulam burger at saka chicken nuggets na pang ulam ng mga anak ko. O, di ba mga mare, gamit na gamit ko nga itong electric grill pan cooker ko. O siya, sige mga mare, kung gusto niyo rin tong pan na to, ilalagay ko na lang dyan sa baba ang link para maka-order na rin kayo. O siya, sige mga mare, hanggang dito na lamang. Bye!